Hello po guys! Happy Sunday! So ito nga, close muna saglit ang ating tindahan kasi nga bonding muna kami ng aking pamilya para masaya naman ang aking mga anak na nakalabas <laughs> minsan. So ito nga guys, higop muna tayo ng sabaw at selfie muna kami dito habang inaantay namin ang aming order. Masarap kasi pag ganito guys, kahit saglit lang, may time tayo sa ating pamilya, no? Talagang ang saya kasi Sunday naman ngayon, kaya ayan. <laughs> Bago kami pupunta sa Quiapo, kumain muna kami. Kain tayo guys. At pagkatapos nga namin guys kumain, dumiretso na kami dito sa Quiapo. Kumain nga muna kami kasi yung aking mga anak ay kagigising lang, ginising ko ng maaga para magsimba kami kasi ang oras kasi ngayon ay alas diyes na, baka gutumin sila, kaya yan. Sobrang kainitan pero ayan, pila pa rin kami para makapasok tayo sa loob guys, no? So dapat lang talaga na mayroon tayong time dito kasi nga sa mga natanggap nating blessing, kaya dapat lang na magpasalamat tayo. Thank you Lord. At dumaan nga muna kami dito guys sa Isetann Mall. Malapit lang kasi ito sa Quiapo para ipasyal ko muna ang aking mga anak para naman ayan, mag-enjoy sila at masaya talagang pag nakikita natin na masaya ang ating anak, talaga namang sobra ang saya natin, di ba guys? Kaya kahit tayo ay busy, dapat may time pa rin tayo kahit saglit lang. Kaya close muna saglit ang aming tindahan dahil nga today is Sunday, dapat may bonding tayo kahit saglit para magsimba at mamasyal saglit dito. Kaya naman, akyat lang kami sa taas guys para manood tayo ng sine. Sana na lang talaga mayroong pambata na palabas para makanood naman tayo, no? Kasi siyempre, hindi naman pwede na kami lang. Dapat lahat <laughs> kami talaga kasi bawal nga sa bata, sana talaga may pambata. At ito nga ang mga palabas guys, oh my God, mga horror. Bawal nga sa bata, kaya ayan, di na naman kami matuloy manood. Nakakasad naman, pero okay lang yan anak. Next time na lang, baka mayroon ng pambata.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I get.